Galit na galit nga itong si Lorna matapos ngang malaman ang kalokohan nga na ginawa nga nitong si Marcel, kung saan may tinatakasan pala itong malaking pagkakautang kaya pala napadpad doon sa bahay niya. Hindi niya titiisin ang bagay na iyon kaya naman pinalayas niya itong si Marcel. Sinabihan din niya ang kanyang anak na pwede siyang manatili at pwede iwan ang kanyang ama. Subalit nagdesisyon ito dahil naaawa sa kalagayan ng kanyang ama. Ngunit sa daanan pa lamang ay haharangin na sila ng mga sindikato, mga taong pinagkakautangan nga nitong si Marcel. Matapang ang mga ito at nagulat na lamang ang kanyang anak dahil hinila na agad itong si Marcel at pinasakay na nga sa van. Pinagbabantaan pa ang kanyang anak at sinabi nito na gumawa ng paraan kung papaano nga makabayad ng utang itong si Marcel na nagkakahalaga lang naman ng 5 milyon. At sa oras nga na hindi sila tumupad sa usapan ay makikita na lamang nila ang bangkay ng kanilang ama. Na mamroblema ang kanyang anak, hindi ito mapakali, lalong-lalo na at ang mag-asawang si Jenna at itong si Gerald. Matapos malaman ang kalokohan ng kanyang ama ay tumalikod na ito at nawala na ng gana para tulungan pa at ipag-ayos nga si Marcel at itong si Robert dahil sa kasinungalingan na ginawa niya. Ngunit mapipilitan siya at magpakumbaba para lamang matulungan ng kanyang ama. Alam niya na malaki ang kasalanan ng kanyang ama, ngunit hindi niya pwedeng pabayaan na lamang ito sa masasamang tao dahil buhay na nga ang nakasalalay dito. Kaya naman, matapos ngang ibalita ng kapatid na Gerald ang nangyari sa kanilang ama, hindi ito mapakali kahit naiinis siya sa kanyang ama, ngunit naaawa pa rin siya. Kaya naman na lalapitan na nga itong si Jenna dahil alam niya na walang ibang makakatulong sa kanya. Nag-uusap sila ng masinsinan mag-asawa. Kaya naman naawa itong si Jenna at hindi naman niya pwedeng pabayaan na lamang ang kanyang tatay Marcel. Gagawa ng paraan itong si Jenna para matubos nga itong si Marcel. Subalit sa likod ng kanilang pag-uusap ay may ahas na nakikinig at may plano itong hindi maganda. Matapos nga kasi na ipinaramdam nga ni Jenna na wala tiwala dito kay Betsy para maging presidente ay sisiraan niya ito ng husto sa kanyang amang si Robert nang sa ganon masira ang mag-asawa at tuluyan nga nga mainis sa kanila ang kanyang ama. Matapos nga ang kasinungalingan na ginawa ng mag-asawa dito sa kanilang ama, ilang beses nilang pinagtatakpan itong si Marcel ay nawala ng tiwala itong si Robert. At ngayon gagawa na naman sila ng hakbang na hindi ipapaalam kay Robert. Kaya naman itong si Betsy agad niyang sasabihin ito kay Robert para mainis ito lalo sa kanila at mabulyaso ang kanilang plano. Ang gusto ng mga hold-upper ay walang makakaalam na ni isang pulis at sikreto lamang ito. Subalit si Betsy ay mag-iingay kaya naman malalagay sa alanganin ang buhay nga nitong si Gerald.